Good morning, good morning, good morning, good morning. Dito tayo sa ano, anong shop ito? Dito sa may baba ng Semantan M R T. Yung shop ng mayayaman na tao dito. Wala kasing ibang pupuntahan, wala, wala kasing mga store-store dito. Mga giray-giray ba? Wala. So pumasok ako dito. Ang masama, wala pala akong cash, konti lang. Walang laman yung wallet ko, nakakahiya. Pa-order-order lang ako, buti na lang at ay nako. Pakita ko, oh, ang wallet ko, walang kalaman-laman. Oh. Nag-order-order pa ako. Yan, oh, walang kalaman-laman, walang, walang pera yung laman ng wallet ko. Nag-order ako ng ano, ito, mineral water. Tapos nasi lemak. Kasi maaga pa naman. Maaga. Alas onse ang trabaho ko. Kaya ano, dito muna tayo magtambay. Alas onse kasi ang trabaho ko. Pero ayoko naman nakatambay dito na walang ginagawa. Kaya pumasok ako sa shop. Bumili ng anong mamahal. Mamahal ng mga bibilhin dito. Pangmayaman. Hindi ko kaya. Ang cappuccino nga, ano, fifteen pesos, fifteen ringgit ang cappuccino. Ang liit-liit na mug pa. Yung tea din, yung tea na ano, Earl Grey tea, eighteen ringgit. Diyos ko, Ginoo ko. Mahal-mahal. Na-shock talaga ako. Itong nasi lemak, ito no, itlog lang, itlog tapos yung sili. Kano to? seven ringgit. Nagkataon pa naman na walang laman ang, ang wallet ko. Yan ang totoo. Walang laman ang wallet. Kaya, ayoko sanang maggamit ng card. Kasi hindi naman ako, hindi tayo man marunong dyan. Hindi tayo marunong dyan na ano, kaya napilitan gumamit ng card. Tapos ito, three ringgit, itong mineral water. Diyan lang sa ano, dun sa amin, ninety cent pa minsan, ninety cent, eighty cent. Ito three ringgit. Ano ba yan? Mahal-mahal. Sobrang mahal ng ano dito. Maya-, mayayaman siya.
Tapos ito pa, nasi lemak, sanay, ang lamig-lamig. Hindi ko alam kung saan ko ipapainit ito. Kainin ko na lang kaysa naman masayang. Kainin ko kahit malamig. Actually, hindi ako kumakain ng malamig. Mm. So cold. Mm. eleven, eleven pa ang start ng trabaho ko sa ano, Tiffany Mont Kiara. Mas lalo doon, pag mag-upuan ako doon, walang mainit. Sa labas, mainit. Tapos ano, kaya ginusto ko dito muna ako magtambay. Pumasok naman ako dito, mahal-mahal. Akala ko magtitarik ako, wala naman tetarik. Walang, walang Nescafe tarik. Ang nandito yung mga cappuccino, white latte, mocha, ang mahal-mahal, eighteen ringgit. Ang liit-liit pa. Diyos ko. Paano yung ano, walang pera, hindi makakatikim ng ganyan. <laughs> Nakagaya ko. Yung tea naman, yung Lipton tea, Lipton tea lang yun ha. Maliit-liit pa ng baso. seven ringgit. Tapos yung Earl Grey tea, eleven, thirteen, yung mga ano, yung mga shashi-shashi ba yun? Diyos ko. Sobrang mahal. Mapuputol tayo nito pag ganyan. Hindi tayo bagay sa ano, mga class-class na shop. Kasi yung kita mo sa isang araw, kulang pa yun. <laughs> Kaya ako, ah, kaya sa akin lang doon sa mga giray-giray, <laughs> doon sa mga tepi-tepi ng kalsada, doon ako kumakain. Ewan ko kung bakit kasi naisipan kong ano. Ayoko kasi nakaupo lang na walang ginagawa ba. Naipicture ko na lahat ng mga naipicture ko. <laughs> Enjoy lang tayo sa buhay kahit gano'n. Gaano kahirap, no? Hirap ang buhay. Kahit mahirap ang buhay, basta walang nagkakasakit, okay lang sana. Ang mahal-mahal pa ng gamot.
Mm. Hindi lang itong kaya ng ano, malamig na nasi lemak. Na, nasi lemak dito, may ano, may itlog na kalahati, tapos sambal, sambal, yung maanghang chili, tapos ikan bilis na maliit, konti lang. Ito na, seven ringgit na yan. Mahal lahat ang bibilhin. Sahod lang ang hindi pa tumaas. Mahal-mahal talaga. Okay guys, dito ko tatapusin ang aking video sa oras na to. Para may pang-upload lang, video-video lang tayo. Enjoy-enjoy lang sa video. Okay, bye-bye. Kung hindi man kayo pa na nakapag-subscribe sa aking channel, MamaLits Vlog, sana'y subscribe naman ninyo ako. At panoorin niyo ang aking mga upload. Hmm? <laughs> Okay, bye. Thank you for watching. God bless us all. Love you all.